Bakit ayaw na lang ayusin ng Diyos ang problema namin? Bakit kailangan pang mahirapan ng mga Kristiyano kung kaya namang maghimala ng Diyos?
Walang sinabi si Kristo na hindi tayo magdurusa sa mundong ito, Joy. Tiniyak pa niyang daraan tayo sa pagsubok. Ang ipinangako niya ay napagtagumpayan niya ang mundo. Ako naman ang magtatanong sa iyo, sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Hindi na ba niya tayo mahal kapag may kaguluhan o kapighatian o pag-uusig o may pagkagutom, kahirapan o panganib o pag nasa bingit ng kamatayan? Alang-alang sa Kanya, araw-araw kaming pinapatay para kami mga tupang kakatayin. Sa kabila ng lahat ng mga ito, tayo'y lalong magtatagumpay sa pamamagitan ni Kristo na nagmamahal sa atin. Si Jesus mismo nagsabing, hindi kita iiwan o pababayaan, Joy. Pinakamalaking problema man ay malulutas sa ikabubuti natin kung gagawin natin yon bilang paglilingkod sa ating Panginoon.